Bibigyan ko kayo ng isang araw, ha? Pag hindi nyo tinuro sa akin yung nasa video, lahat kayo tatanggalin ko. Tandaan niyo yan. One head, isang koponan, kasalanan ng lahat. Pag hindi kayo nagsumbong ng kapwa ninyo nangongotong, damay-damay tayo lahat. Alam pananahimik ninyo, ipagpayag ninyo.
Mga kababayan, sabi nga nila, lokohin mo ng lasing, wag lang ang bagong gising.
Mga truck owners, mga truck association, wala kayong kwentang kausap. Next week, umanda kayo. Tingnan natin kung makapaghanap buhay pa kayo sa Maynila.
Kung tatanungin niyo, Kuya Jay, anong relate nito pagdating kay Isko Moreno? Well, ganito rin kasi mga kababayan sa bagong pamumuno ni Yorme. Si Mayor Isko, kilala natin bilang leader na may malasakit. Pero kapag nakita niyang may kalokohan sa Maynila, aba, ibang usapan niya yan mga kabayan.
Saan kayo, saan kayo nakakita? Arigluan ng lisensya sa loob ng bus? Ang lisensya mo nasa City Hall? Tapos sasabihin nyo, nag-uusap lang kayo? Ano ko, tulongges?
Ngayong araw, samahan niyo akong panoorin ng mga video na patunay na si Yorme ay walang sinasanto pagdating sa disiplina at tamang pamamalakad sa ating lungsod ng Maynila.
Pag matigas, anong ginagawa? Pinapalambot.
Ito ang mga video na nagtrending online kung saan makikita natin ang galit ni Yorme sa mga taong niloloko ang gobyerno at walang respeto sa batas. Simulan natin dito mga kabayan.
Morning, Mayor! Morning po.
Na morning po. Walang magandang umagang ganyan.
Abot ka rin. Ay, baka maano rin yung magbibigay. Baka maano rin. Hindi. Huwag mo na i-video.
Hindi. Hindi.
Hindi.
Labas lang yung nagbigay kay.
Oh?
Dapat kinikita na lang niya.
Eh,
Ay, bibilang oh.
Sabi lang ng pera.
Oh, bilang pera, kitang-kita, oh, limandaan.
Basta, ilalagay doon sa kulay blue, lagay ng lisensya. Ilalagay ng lalaki yan, ilagay.
okay, ito lisensya.
Tapos iaabot niya ngayon.
Hmm, ipit na.
Iaabot ng babae, yan, inabot ng babae.
Lakas ang loob ng ano, no? M T P B, ang daming tao.
Kinuha. Wow. Dali.
Hmm, okay na, walang ticket ha, oh.
Pati yung lisensya, nakabalik na dito na rin. Ano na? Ayoko na ako, kotong-kotong. Sabi ko, wala kotong.
Mga kababayan, grabe ito. Isipin nyo mismong M T P B member na dapat nagbabantay sa ating kalsada, pero siya pa mismo ang nangungutong. Kaya hindi na nakapagpigil si Yorme. Kitang-kita dito na hindi niya hahayaan na ang mismong gobyerno ang nanloloko sa taong bayan.
Bibigyan ko kayo ng isang araw ha. Pag hindi nyo tinuro sa akin yung nasa video, lahat kayo tatanggalin ko. Tandaan niyo yan. One head, isang koponan, kasalanan ng lahat. Pag hindi kayo nagsumbong ng kapwa ninyo nangongotong, damay-damay tayo lahat. Alam pananahimik ninyo, ipagpayag ninyo. Kung gusto niyo ng trabaho, meron kayong trabaho. Kung anong porbetyo, mga pribileyo, kakibat nun, ibibigay ko sa inyo. Pero yung mangotong kayo sa isang nagkasala, nagkasala na eh, okay na eh, may mali, tatlong pasahero sa isang motor, tatay, nanay, anak.
Ito
Oh. Hindi may violation, titikita na lang, titikita na lang.
Lalo na sa amin.
Pagtikit, oh, uwi na, may trabaho ka na, may dignidad ka na. Kinausap ko kayo. Hanggat hindi ko nakikita, sumuko, isuko nyo na lang. Kilala ninyo yon, yung nasa video.
Sector do Tiger.
Ha?
Sector.
Kilala ninyo. Huwag kayong kokopya. Naman titikas nyo na eh.
Mamaya idadali na lang ko.
Okay na eh. Ang hirap na ng trabaho natin eh. Nag-i-invest na tayo eh. Papayagan nyo na masunog tayo ng isang tao lang.
Tigre dito ako, class twenty fifteen.
Yang isang tao na yan, yan ay kamatis na nasa loob ng kaing.
Lawin.
Ang kamatis, kahit iisa lang ang bulok, kayang bulukin yung buong kaing ng kamatis.
Kung ganito ang mayor natin, siguradong may kakatakutan ng mga korap.
Huli sa aktong nag-aaregluhan sa loob ng bus ang driver na ito at ang isang tauhan ng Manila Traffic and Parking Bureau. Walang lisensya ang driver at iligal na nagte-terminal ang bus sa may Lawton area.
So, nakikipag-usap. Humingi raw ng tulong yung driver. Anong aregluhan dito?
Wala po. Ano lang sabi ko, doon na lang po siya pumunta ng <laughs> opisina po.
Pero hindi kumbinsido si Mayor Isko Moreno.
Totolonggisin mo pa ako.
Ayan na naman mga kababayan, nahuli na nga sa akto, nakikipag-areglo pa. Hindi lang ito simpleng violation, ito ay panluloko sa taong bayan.
Eh, anak ka. Eh, sir, pinata, pinatatanggal ko to. Kaya kanina, sir, sabi ko sa mga tao ko, tanggalin to.
Sinamantala naman ito ng nahuling bus driver na patalilis na tumakas. Maang-maanga naman ang enforcer.
Saan yung bus? Ano? Ano titikita mo? Kanina ka pa nga nasa loob eh.
Ang resulta, tanggal agad ito sa pwesto.
O, pahinga ka na.
Ganito ang disiplina ni Yorme. Kapag mali ka, tanggal ka agad, walang palusot.
Kunin mo na itin ito. Pahinga na yan. Radyo. Pahingin mo. Ah.
Ayaw niya magtino, ah. Kunin niyo yung ticket niya.
Ayun po.
Last warning mo na to. <clears throat> Ito park. Hindi parking. Last na to, di Matera. Saan kayo, saan kayo nakakita? Arigluan ng lisensya sa loob ng bus. Ang lisensya mo nasa City Hall. Tapos sasabihin niyo, nag-uusap lang kayo. Ano ko, tulongges?
Mga kababayan, corruption sa loob ng pamahalaan pa lang yan. Ngayon, pumunta naman tayo sa mga dayuhan na pasaway at lumalabag sa regulasyon ng Maynila.
Kuya, kuya.
No. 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 I may I no.
No smoking.
No. No smoking. Okay.
No smoking, okay?
Okay.
Makikita nyo dito kung paano paalalahanan ni Yorme ang mga bisita na dapat sumunod din sa batas.
Go, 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 go. Go home. Go home.
Grabe, kahit dayuhan hindi pinalalampas ni Yorme. Tama naman eh, kung nasa bansa ka ng iba, dapat sumunod ka sa patakaran dito.
Because it is prohibited. Now, if you hit our enforcer, if you attempt, no, to hurt our policemen because you are superpower, huh? You believe that uh, uh, malaking bansa kayo, you are not welcome to the city of Manila. We are now going to write, if he is really holding a foreign passport, we are now going to write immigration to deport this Chinese fellow na umihi sa kalye ng Maynila na nanapak pa ng tanod. We will deport, we will, we will uh, request the immigration to deport you and ban you huh, entering the country.
Isko showed leadership here, hindi lang para sa mga Pilipino, kundi para sa lahat ng nasa Maynila. Ipinaliwanag niya na welcome ang lahat basta marunong kang sumunod sa batas.
Always remember, we welcome you. In fact, some of the Chinese are working in the city of Manila, doing some business. I just uh, fought in favor of the Filipino-Chinese heritage.
A few days ago. But this doesn't give them, kahit sila'y mayaman, kahit sila'y malaking bansa, this doesn't give them license to pee anywhere in the streets of Manila. The sauce for the gander is the sauce for the goose. If it is applicable, our laws and ordinances is applicable to ordinary John Doe and Mary who are Filipino and citizens of Manila, and so on with foreigners. So, huwag na huwag niyong gagawin yan sa Maynila. I hope, I hope you will not do it again. Oh, ayun, nakakulong yung loko. Yung Tulongges. Nasa Hoyo ngayon. Oh, ewan ko lang kung makapagpiyansa siya mamaya. Di ko alam. Pero tinuluyan siya.
Kung kanina ay mga dayuhan ng sinisita ni Yorme, ngayon naman, tingnan natin ang kaso ng isang driver na sumobra na talaga sa kapal ng mukha.
Sinermo na ni Manila Mayor Isko Moreno ang inarestong motorista na kumaladkad sa isang traffic enforcer.
Oh, matapang daw to, mga bata. Oh, alam niyo na. Ha? Pag matigas, anong ginagawa? Pinapalambot. Oh. Eh kung napatay mo yung enforcer, may pamilya yun eh. May pamilya ka? Oh, kita mo? May pamilya rin yun. Paano titino Maynila sa mga katulad mo?
Mga kababayan, ito na yata ang isa sa pinakamudugong sitwasyon. Isipin mo, inararo na nga ang traffic enforcer, hindi pa humingi ng tawad sa simula.
Nakita mo kung gaano ka-dedicated yung ano? Yung enforcer? Kalos mamatay na siya, kakahabol sa'yo.
M T P B
Nagawa yun.
Sir, tarot pala ako, sir.
Nagawa mong magkotse, hindi mo kaya magbayad ng penalty. Tatakbo mo, papatayin mo pa yung ano namin, enforcer namin.
Hindi po man, hindi po gusto.
Ha? Hindi mo papatayin eh. Kinakaladkad mo, tapos ibabangga mo pa. Winasiwas mo pa yung kotse, nakita ko yung video eh.
Masyado na po akong dikit na sa sasakyan. Eh, pag inilagan ko po yan, mas lalo po akong maaksidente.
Hmm.
Eh, kaya ginawa ko po, sumabit na lang po ako. Nung bumangga na po siya noon, doon niya na po ako nasuntok.
Ilang beses po?
Dalawang beses po kasi kukunin ko na po yung susi niya noon, time na yun.
Kung nabigla ka, mga siguro mapagbibigyan ko two meters, three meters eh. Nagkatakbuhan. Hindi, ilang kanto nilikuan ito eh. Talaga ito, sukdulan na nagpaplanong saktan yung aming M T P B.
Uh, malaking tulong po dahil lang lahat po sila nandito, handa po sila tulungan ako. Nandito po sila sa likod ko. Di po nila ako iniwan.
Kaya ganito na lang ang galit ni Yorme. Para kay Yorme, bawal apihin ang mga taong naglilingkod sa bayan.
Hindi makapaniwala si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso sa kanyang nadatnan sa bahagi ng Ilaya Street sa Divisoria kaninang umaga.
Maya-maya pa ay hindi rin ito napigilang maglabas ng galit sa kawalan ng disiplina ng ilang mga nagtitinda sa Divisoria.
Kayong hanap buhay, binababoy niyo Maynila. Kayo ba hindi nahihiya? Hindi ba kayo nahihiya niyan? O talagang baboy din kayo sa bahay?
Alam nyo mga kababayan, minsan hindi mo na masisi si Yorme na magalit. Tingnan nyo naman ang dami ng kalat. Parang walang disiplina ang ibang kababayan natin.
Kailangan ko pa kayo surpresahin? Pinaghahanap buhay ko na nga kayo eh.
At kahit anong bawi ang gawin ng ilan sa mga vendor na naabutan niya sa lugar, tila wala sa mood ang alkalde upang makipag-usap sa kanila.
Morning, Mayor! Morning po.
Na morning po. Walang magandang umagang ganyan.
Magandang umaga po.
Bunsod nito, nagpasya si Mayor Isko na ipatigil na ang mga nagtitinda sa gabi.
Bakit, Jerry yan? O, di ba pinapayagan natin sila sa gabi para makapagtinda sila? Kung ganyan rin lang naman ang iiwas sa atin araw-araw. O, tigil lang sila lahat.
Mahigpit rin niyang ipinagbilin sa lahat ng police station sa lugar na twenty-four oras na bantayan ang mga kalsada sa Divisoria, partikular ang Ilaya, upang matiyak na hindi na makababalik ang mga vendor dito sa gabi.
Kaya lahat ng uh...
Kaya siya nagagalit kasi alam niyang kaya namang maging malinis ang lungsod kung magtutulungan lang ang lahat.
Sinabon ni Manila Mayor Isko Moreno ang mga truck driver na dumadaan pa rin sa bahagi ng Tondo kahit ilang beses nang pinagbawalan.
Pasensya ko, nabigay mo na. Tabi ka doon.
Mga kababayan, ibang level talaga kapag truck driver ang pasaway. Malalaking sasakyan na nga, wala pang konsiderasyon sa kalsada.
O, eh, lahat naman ng dahilan, meron kayo eh.
Eh, pag-isip po ako dyan sa ano, nangangatal na kasi yung truck sa bukal ako.
Eh, bawal kayo rito, di ba? Kailan pa naging daanan ng Moriones? Nirereklamo ng mga taga Moriones kasi maraming bata rito eh. Maraming, uh, ano to eh, community to eh. Hindi to truck route. Ito mga to, namimihasa.
At sa umaga, pagpasok sa eskwela, ang traffic mula doon sa Dagupan, kakaliwa sila doon sa may Juan Luna. Na, na perwisyo talaga kami.
Mm, minsan nadidelay yung pagpasok ng mga bata sa trabaho, nahuli.
Mga truck owners, mga truck association, wala kayong kwentang kausap. Next week, o manda kayo. Tingnan natin kung makapaghanap buhay pa kayo sa Maynila. Total, mapagperwisyo kayo, o, yung pamahalaan, o, ipatutupad na mahigpit ang batas.
Ito mga kabayan, pinakita ni Yorme na walang lugar para sa mga iligal na struktura sa Maynila. Giniba niyang mismo para ipakita na seryoso siya sa kanyang mga pangako.
Nag-surprise inspection si Manila Mayor Isko Moreno sa Binondo. Matapos ang reklamong may isang outpost ang nakahambalang sa daan, katabi ba ang outpost ng monumento ni Roman Ongpin?
This is heritage. Hindi naman ako nagkulang. Sabi ko, makiisa kayo.
Agad pinahanap ang mga opisyal ng barangay na nakakasakop sa lugar.
Sampung minuto na tayo rito, wala pang lumalapit sa atin. Para lang tayong, uh, para lang tayong uh, tau-tauhan dito.
Maya-maya pa, kumuha na siya ng maso. Sabay giba sa pader ng outpost. Pinagpatuloy naman ito ng demolition team. Inutos na lang niya na ipatabi ang mga gamit ng mga bombero na nasa loob ng struktura.
Kung natapos yung kontrata, o sabihin mo kay kabayan, hindi ko i-renew.
Sa lahat ng clip na ito, nakita natin ang dalawang mukha ni Yorme. Ang leader na may malasakit at ang leader na may tapang. Minsan, kailangan talaga ng matinding galit para maiparating ang seryosong mensahe. Mga kababayan, ito ang klaseng leader na kailangan ng Maynila. Matapang pero may puso. Hindi basta-basta nagpapadala sa emosyon, kundi ginagamit ang galit para ituwid ang mali. Ano sa tingin nyo mga kababayan? Tama ba ang estilo ni Yorme sa pagdidisiplina o masyado itong matindi? Comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Ako nga palang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.